Napaiyak na lang si Menandro at ang kapatid nito habang pinagmamasdan ang kanilang natupok na bahay sa Purok 5, Barangay Bakakeng Central, Baguio City. Isa ang kanilang bahay sa mga nadamay sa sunog na sumiklab alas 4:40 ng hapon noong Biyernes, June 20. Labis ang kanilang panghihinayang, lalo pat wala pang isang buwan ang nakakalipas nang ipaayos nila ito.
Bumalik ako dito para kumuha ng nakatimba na tubig, binuhusan ko, lumaki. Tapos yun, nung pagbalik ko ulit dito, ang laki na.
Ayon sa mga bombero, mabilis na kumalat ang apoy dahil halos magkakadikit ang mga bahay at gawa ang mga ito sa light materials.
Malapit na rin to sa bahay. Kaya ano, hanggang ngayon natataranta.
Ayon sa mga residente, nagmula raw ang apoy nang magsiga sa loob ng bahay ang isang 67 anyos na senior citizen.
Nung pumunta siya doon, umuwi siya, ayun na, parang may umuusok na doon sa loob ng bahay niya. Di nagtaka na ako kasi hindi naman nagluluto sa kahoy. Pumunta ako doon para tingnan, nagsusunog na siya ng maliit sa bahay, sa loob ng bahay niya. Ang sabi niya, pamatay lang ng lamok.
Nagsusunog daw po siya ng kahoy tas plastic daw po. Tapos yun, nung umano na daw po, bigla na pong pumutok nung umalis na si mama. Tapos tumakbo na po si mama. Tinaas niya na po yung mga, ginilid niya po yung mga baril dun sa bahay na po namin. Nadamay na rin po yung isang bahay.
Agad naman nilang inawat ang matanda kung saan nalapnos ang ilang bahagi ng katawan nito, pero lumaki at kumalat na ang apoy.
Siya po yung hinila po ng mga matatanda po sa taas. Siya po yung kinuha. Nung kinuha na po nila, pinunta na po nila dyan.
Halos 2 oras inapula ng mga otoridad ang apoy bago nila ideklara ang fire out alas 6:08 na ng gabi. Sa kabuuan, dalawang bahay ang natupok ng apoy, dalawang pamilya at halos walong katao ang naapektuhan dito.
Po yung bahay is made of light materials, tsaka kaya madali pong natupok. As to investigation ng mga investigators natin is under investigation pa rin. And yun nga po, inaalam pa rin, ay kinukuha pa rin yung mga detailed na ng mga witness, yung mga statement nila para makita natin kung ano bang talagang naging rason ng sunog na ito.
Nananatili pa rin sa pagamutan ang 67 anyos na biktima na nagtamo ng mga lapnos sa katawan. Nabigyan naman ng agarang tulong ng pamahalaan ang mga nasunugan habang iniimbestigahan pa ng mga otoridad ang insidente at ang iniwang danyos ng sunog. Vanessa Bugtong, RNG News.